Wait lang, wait lang, wait lang. Wait, wait, wait!
Okay.
Pero, feeling ko wag na, sa isang tao na lang.
Isang tao na lang.
Ayan, si ate umiiyak na dito! Akyat ka na dito, ate!
Grabe! Palakpakan natin.
Ayan! Hindi guys, kanina pa yan umiiyak talaga, kanina pa.
Kanina pa siya eh. Kanina pa. Kanina pa umiiyak. Okay, oh, bakit din sa stage? Okay.
Nanginginig si ate, my God. Ate, yung anak mo baka mahulog ah. Ano, ano, ano?
Palitan natin yung music, oh. Yung medyo, ano, nakaka, ano. Yung medyo yung music, oh.
Oh, wait lang, mic, mic kay ate, mic.
Teka lang, oh.
Ano, sabi?
Yung music. Ano? Oh, yakap mo na yan. Grabe, kanina pa siya umiiyak.
So, ayan guys.
Ano pong pangalan niyo?
Josie Sadang po.
Harap ka doon, harap ka doon. Ano po?
Josie Sadang po.
PUC? Ah, Josie!
Josie Sadang.
Ma'am Josie, bakit po kayo umiiyak?
Kasi po isang buwan na po ako nakahiga. Talaga po napunta lang po ako dito kahit nahihilo, nanginginig po.
Bakit isang buwan ka na nakahiga?
Hindi po ako makapagpa-check up kasi po nahihilo ako. Yung tenga ko po may diferensya. Hindi po ako makapagpa-check up. Kaya po naglakas loob ako kahit sabihin po nila kung ano man sabihin nila sa akin. Basta po
Grabe, oh, grabe, oh.
Ayan, grabe guys. Imagine nyo talaga, di ba?
Tubig, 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 tubig.
May tubig ba ka?
Kaya tubig, tubig.
Tubig, tubig.
Grabe si Ma'am Josie.
Ayan.
So talagang pumunta lang po kayo dito para makita si Rosmar.
Upo, upo, paupo ito.
Paupuin mo na, paupuin mo na. Oh.
So, ayan guys, 1 month na daw siya nahihilo.
Maupo mo na. Ayan. Sige, upo, upo muna.
At saka nakahiga lang kasi nga, kailangan niya magpa-CT scan.
Tubig, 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 tubig. Oh, yung bata mo. Oh, yan, yan.
Ano? Kamamatay din po ng PWD ko, kaya po ako nagkaganito. May PWD po ako.
Ano, namatay?
May PWD din po ako. Kamamatay na lang po.
Ah, namatay. May PWD daw siya.
Pero bumalik lang po siya.
Ah, 8 years old pa lang.
Po.
Alright. Tubig, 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 tubig! Grabe, tubig, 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 grabe. Oh. Kaya pala siya kanina pa umiiyak. Nakikita natin kanina pa siya umiiyak.
Upo muna ate, upo. May tubig kayo, tubig.
Upo muna. Sige, sige.
Kumuha na, ma'am. Kumuha na.
Nanginginig pa.
Grabe na nanginginig siya. Oh.
Ayan, ate.
Nanginginig, nanginginig si ate, nanginginig.
Tubig, tubig, tubig. Ewan ko ba guys, every time talaga na meron akong ganito, talagang parang nasasaktuhan ko yung sobrang nangangailangan. Imagine nyo, di ba? Relax, relax ate, relax. So ayan, tulad nga ng pinangako ate, meron kang 10,000.
Congratulations! Again, bilangan natin.
Ayan, may mga reseta talaga siya ng, ano, ng gamot.
Ayan, totoo nga. Sabi niya may nebulizer, cetirizine, ayan.
Ayan, ang dami, oh. Malapit lang po kayo dito.
Ito po yung CT scan ko, hindi ko pa po nagagawa.
Ayan, may CT scan siya nung May.
Malayo pa po. Nagmotor lang po ako, nakiusap po ako sa nilalabadahan ko po lang.
Anong oras pa po kayo nandito?
Kaya pa po, 3 po.
Ah, 3 p.m. nandito na siya. Okay.
Nagapang po talaga ako kay Ma'am Rosmar. Kahit po kasama ko po yung anak ko po, kahit po nahihilo ako, kasama ko po yung anak ko, yung mister ko po, walang trabaho.
Paano ka pumunta dito, ate?
Kapag po lang kami dati. Kaya po kami
Tubig. Meron ba? Tubig, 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 tubig. O sige,
Inom, inom muna, ate.
inom muna, inom muna.
<laughs> Inom, inom, inom.
So, laging napipili ni Rosmar talaga yung deserving na matulungan.
Parang nasasaktuhan ko lagi, di ba guys?
Oh.
Ayun, sa mga gusto ko lang sabihin sa inyo na minsan, kahit di ko kayo lahat natutulungan, di namin lahat kayo natutulungan. Ang importante, may natutulungan na tunay na nangangailangan, di ba? So ate, ito na yung reseta mo, meron ka ng pampasiti scan.
O, bilangan natin. Sabay-sabay tayo.
Bilangan natin! Meron ka
Sabay-sabay tayo. Tama na, hawak ako.
1, 2,
1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Congratulations! Grabe, oh. Ano masasabi mo kay Rosmar?
Maraming maraming salamat po sa kabutihan ni Ma'am Rosmar. Sana po marami pa po siyang matulungan kagaya ko po.
Legit.
Maraming salamat po sa Panginoon.
Di ba?
Na-thank you niya po yung dasal ko kagabi.
Yakapin mo na si ano, picture, tapos ano, congratulate. Palakpakan natin si Ma'am Josie.
Ayan.
Grabe. Oh.
Grabe, di ba guys? Imagine, ang tagal
May natutunan.